Touchdown na tayo dito sa bandang windmill. So dito ko na guys na umpisan yung ating vlog dahil medyo nagmamadali na ako kanina, tsaka and kumain din ako dun sa ano, sa may karinderya. Dito na tayo sa ano, sa may Pililla. Tatanaw na natin yung windmill, oh. Medyo matraffic lang kasi merong truck na mabagal. So kailangan natin muna tong unahan para makabuelo tayo ng maayos. Medyo mabagal talaga kapag may truck kang ano na nakakasabay. Ayan, overtake na yung iba kahit alanganin. Kung hindi sa mga nakakaalam dito sa lugar na to guys, lately siguro baka hindi ko lang alam kung anong taon yun. Marami nang nadisgrasya dito na nag-overshoot, nagsalpukan. Kaya kapag pupunta kayo dito sa Pililla, dahil kurbada kasi yung mga kalsada rito, kailangan mag alalay lang sa pagpapatakbo, tsaka huwag masyadong maging mabilis dahil kurbada. Minsan di natin namamalayan, biglang may tumatawid na aso. Ayan, hanap lang tayo ng buwelo. Huwag tayo basta-basta ma-overtake kasi mahirap na, ma one time big time tayo dyan. <laughs> Cemetery or hospital yung abutin natin. Ay. Alright. Joke lang. Ayan, pwede na. Let's go!
Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung
Woo! Malapit na tayo sa Bugarin. Shout out sa mga bikers! Ride safe! Pampahaba ng buhay!
Panahon ay lilipas din, mga araw ay daraan. Ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang aking puso. Panahon ay lilipas din, ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang pag-ibig ko. Hindi ang pag-ibig ko.